Bilhin na isda. Bibili, kaso ang lalaki, bilhin ko na lang ang tilapia, one and a half. Tapos, hiwa-hiwain na lang ng may, ay, ito. Ang mahal. Ito na lang tilapia bibilin ko. Ang lalaki kasi. One and a half, tapos hihiwain siya ng, ayun, ang hahaba ng isda. Dito laging may Christmas, hindi pa nga Christmas. Lagi ditong nag-iinom ang mga tao. Ang lugar na to ay parang ano eh, sa Pinas lang din. Brother, brother. <laughs> Manay Gracia, tilapia na lang bibilin ko. Ang gaganda ng tilapia, oh. Ang lalaki. Tapos papahiwa ko siyang one tilapia, four pieces. Uh, one and a half and then uh, make it four pieces. Yes. It's a lot now. That's how much? One dinar four hundred pils. You can add one more. One more, small one, small one. The small one only. Make it two B D. No problem. Four, four, ha? Yes. Thank you. Ayun, loves, tilapia na lang binili ko. Magpakain tayo sa mga, mga kabayan natin. <laughs> Pakainin ko naman sila ng ano. Ayan oh, shark. <laughs> Kinakain pala ang shark. Fishes, yes, World Tours. Pinapalinis ko na siya. Mura lang siya, lalabs Lay. Ang sarap niya. Ito ang laki oh, ihawin. Labs Lay, mag-start ka na, labs. Kapag nag-iisa.
I-ano ko na siya ngayon, i-marinate ko na siya sa Magic Sarap tapos sa kuwan, sa asin. Para bukas prituin ko na lang siya. Oo, loves. Dito ka na lang lumiman. <laughs> Kaso ano dito, mababa ang sahod dito eh. Pag, pag pupunta ka dito, loves sila eh, magsasahod ka lang ng ano, two hundred, two hundred, ganon. Ako nagtsatsaga na lang ako dito kasi para ano, kasi kung pupunta pa na ibang bansa eh, maninibago na naman ako. Ay, kahit pala yung tulingan mura. Oh my God, hindi ko nakita. Ayan lang ang presyo ng tulingan, no? eight hundred ninety pills. Masarap din siya sa prito. Oh my gosh. Hindi ko nakita. Sayang kung nakita ko yan sana, yan na lang binili ko. Masarap din ang tulingan sa prito. Hayaan na lang, tilapia na lang. Yun na next time na lang ulit. Malamig dito sa loob. Punta ako sa kusi. <laughs> Sige lang, loves, tapusin mo. Itong ano. Hindi naman to pusit, no? Ang mura-mura ng ano, tulingan, di ko siya nakita.